Matapos ang isang matagumpay na labanan, muling nagtagpo si Perina at ang kanyang anak na si Flamara. Sa harap ng mga mandirigma, buong pagmamalaki niyang ipinahayag ang kanyang pasasalamat. Binabati ko kayong lahat dahil sa kagalingang ipinamalas ninyo sa pakikipaglaban kanina. Lalo ka na, aking anak, Flamara. Kasabay nito'y ipinakilala niya ang isang bagong kasapi. Ito si Tera, anak ng aking kapatid na si Danaya. Panatilihin natin ang kanyang pagkakilanlan mula ngayon, sapagkat siya'y kabilang na sa ating laban para sa Encantadia. Tumindig naman si Alvarius mula sa kaharian ng Sapero at bumati. Avisala, Sang'gre Tera. Mahiyain ngunit magiliw ang sagot ni Tera. Hello po, nice to meet you all po. Hindi ito agad naunawaan ng mga taga-Encantadia, kaya't ipinaliwanag ni Flamara. Ikinagagalak niyang makilala kayong lahat. Avenue Sala Alve, pinsan. Ang pagdating ng mga kawal. Ngunit ang kagalakan ay biglang naputol nang dumating ang mga kawal ni Reyna Metina mula sa Adamaya. Mariing wika ng kanilang general. Ibalik ninyo sa amin ang Balintataw. Mabilis na tumutol si Nonong Imaw. Wala rito ang hinahanap ninyo. Hindi ba't kinuha na ito ni Reyna Metina mula sa akin? Ngunit iginigiit pa rin ng general. Ilabas ninyo na. Galit na nag-alab si Perina, lalo na't tinanggalan ng kapangyarihan sina Flamara at Adamos ng dahil kay Metina. Nilapitan niya ang anak at humingi ng tawad. Patawad, aking anak, kung wala ako noon sa tabi mo. Hindi kita nailigtas. Ngunit mariin ang tugon ni Flamara. Nanalangin ako na sana'y hindi ka pumunta noon, sapagkat alam kong sasaktan ka lamang ni Metina, o kaya'y papaslanggan. Ang lihim ni Tera at ang Balintataw. Sa gitna ng kaguluhan, lumapit si Adamos kay Tera. Natitiyak kong si Ashley Danaya ang iniisip mo, Tera. Tumango si Tera at nagwika. Oo, pati na rin ang nanay mo. Siya ang nagpalaki sa akin sa mundo ng mga tao. Dagdag ni Adamos, kaya't dapat tayong magtagumpay sa laban kay Metina. Sa gayon, mapapalaya natin ang ating mga ina at ang buong Encantadia. Nagtanong si Adamos kung bakit nasa kanya ang Balintataw. Ipinaliwanag ni Tera. Binawi namin ito kay Metina, sapagkat ang Balintataw ay hindi basta-basta ibinibigay sa kaninuman. Nagpahayag si Perina, mas makapangyarihan pa rin ang mga brilyante. Isa lamang ang nasa ating panig, ngunit tatlo ang hawak ni Metina. Kailangan natin ang tulong ng aking mga kapatid upang mabawi ang mga ito. Sinubukan nilang gamitin ang Balintataw upang hanapin ang mga sang'gre, subalit nabigo sila. Kaya't naisip nilang hanapin ang libro ng Akashi, na itinago ni Nonong Imaw. Subalit tanging pagkakaisa ng apat na tagapangalaga ng brilyante, apoy, hangin, lupa, at tubig, ang makapagbubukas dito. Ang problema, hindi pa nila alam kung sino ang tunay na tagapagmana ng brilyante ng hangin.
Ang pagsasara ng lagusan. Samantala, nagtungo si Reyna Metina sa dalampasigan ng Lireo upang tuluyang isara ang lagusan patungo sa mundo ng mga tao. Ngunit hinarang siya ng anak ng general na si Dea, na buong pagmamakaaway nagsabi. Reyna, huwag niyo pong isara ang lagusan. Hindi pa nakababalik ang aking ina sa Encantadia. Ngunit malamig ang tugon ni Metina. Wala kang karapatang sumalungat sa aking kagustuhan. Dahil sa kahinaan ni Olgana, nabawi ni Perina ang brilyante ng apoy. Ngunit hindi ko na muling hahayaang mangyari iyon. At tuluyan niyang isinara ang lagusan ng tubig. Napaiyak si Dea at buong tapang na nagsalita. Mas malamig pa sa Yelong Avenue ang iyong puso. Hindi mo naranasan ang pagmamahal ng isang kaanak. Kahit gaano kalawak ang iyong nasasakupan, wala ni isa ang magbibigay sa iyo ng pagmamahal dahil sa iyong kasamaan. Galit na lumapit si Metina at sinampal ang dalaga. Pasalamat ka at sampal lang ang natanggap mo. Ngunit kung muli mo akong hahamunin, hindi lang kamay ang mararamdaman mo. Abangan. Sa mga susunod na sandali, mabubunyag ang masamang balak ng mga general laban kay Reyna Metina, at ang mahiwagang handog na tsaa ni Dea sa Reyna.